Buntag, maayong adlaw kanatong tanan. <laughs> Dire pa lang, mga palangga, makatawa na ko kay perti yung sukuha sa akong asawa, palangga. Karong adlaw o ngayong araw, <laughs> sinundo namin yung aming anak sa school, di ba? Ayan na. <laughs> Tingnan mo yung mukha ng aking asawa. <laughs> Galit na galit. Kasi yung anak ko, gusto niyang iiwan sa akin. Ay, ayaw ko kasi hirap mag-parking. Punong-puno kasi kanina eh. Sabi ko, hanap ako ng parking. Tingnan mo mukha. Galit na galit. <laughs> Galit na galit siya. Ang problema pa ngayon, kaya lalo siyang nagalit. Bakit? Kasi nung umakyat sa tuktok kasi ng building tong room nitong anak ko. Medyo mataas yun eh, makarga pa siyang bunso. Eh ngayon, ang tanong, ang ano niya, lalong nagalit, lalong nainis kasi pagdating doon, ang bungad ng teacher sa kanya, napagalitan siya ng teacher. <laughs> Nasermonan siya kasi yung anak namin, pasaway pala yan doon sa loob. Nako, hindi daw, umupo lang daw saglit. Di, kaya pala hindi natapos-tapos yung mga sulat nito kasi uupo saglit, tatakbo na naman. Takbo na ng takbo kung saan-saan napunta. Tatae daw, iihi daw. Sus, nako, daming alam. <laughs> Teknik talaga, grabeng teknik nito. Magulang to eh. Ang mukha nitong anak ko, nako. Ito yung junior ko. Ayan, tahimik lang yung junior ko. <laughs> Ipit sa kaguluhan si Junior. Oh, ayan, ang tingnan mo mukha. Sabi ko, wag ka na magalit-galit. Oh, mag-video ka. <laughs> Para balang araw, magkaroon ka ng income dito sa ano, Facebook. Di yung galit-galit ka dyan. Oh, kaya yung video ako, pagdalonggan ko akong tangkogo. <laughs> Okay kayo, di ba? Oh, di ba? Okay kayo na. <laughs> Larga naman ang mga palangga. Oh, habang nag-ano ka, larga-larga kami dyan. Medyo traffic pa, daming tao. Ayan na, ang dami ng problema pala ng anak ko doon sa eskwelahan, pastilan. Sabi ko, ano ba, papasukin mo ba to? Hindi na. Huwag na lang siguro papasukin to. Ang gulo-gulo pa rin, sige, dagan-dagan sa kuan eh, parehar sa amahan sa una sa bukid nga ala, sige, sitting on the air, sa sitting in the air ba tawag doon, mga palangga, sa una, no? Butangan pag libro ato ang kuan kamot, nga murag ok-ok kung ato ang kuan baga tiko ko pagkakapuya ato. May na sila karon kay di na sila magsisitting sitting in the air eh. Dati kami sa grade 1, sitting in the air agad. Ah, patay, kawawa ka, babatuhin ka pa ng eraser. <laughs> Eh, sila ngayon, eh, bawal na ngayon. Kaya baka mabidyohan siguro sila, eh, ma-foul sila. O, di ba? So, swerte no, naman talaga. Kaso lang yung mga anak natin ngayon, ako, nakompleto sa kalokohan talaga itong akin. Sos, nako, Diyos ko Lord na lang. Kahit ako naman minsan, agoy, nako, nako, nako. Eh, sabi ko, wag ka nang pumasok para pareho na tayong walang pinag-aralan. <laughs> Ara, tirada ba? Kabalo lang mo ihap, kumbate na. <laughs> Kuha lihok kay murag moambak pa kong anak ko naunsa man ni, oh, tanaw ang video sa akong likod ando. <laughs>